Hi guys, pwede ba kayo mag-comment ng number ng kahit ano? Di ba sa hair? Lagay nyo hair sa comment section. Tapos anong, kahit anong number. Like this, one, two, three, four, five, six, seven, eight. Yan, eight yan. O, di ba? Ganyan yung makukuha nyo. Next sa face, dalawa. Ay, di dalawa makukuha. Tapos yan yung pangalawa. Tapos dito naman tayo sa body color, guys. Yan, diba? Number two. Yan, number two sa skin. Tapos, punta tayo sa taas. Next, number four sa damit. one, two, three, four. Yan, ay di yan makukuha natin. Wait lang. Yan, tapos, akyat ulit tayo sa kabilang room. Sa taas, para makapunta tayo sa room. Para ma-reveal ko kung ano yung suot natin. one, two. Number two kukunin natin. Ayan na guys, mag-comment na kayo. Ganyan o. Oh. I-reveal ko. Bye!